Partner.
Okay lang suot. Pantalon eh,
Naunsa man?
ang pantalon.
Adi na.
Ay, wa man siya bantayang bata dahil kay gidaman.
Wa man mo mo kuan siya kanang matu- motuli na.
Wa.
Ah.
Kay og kuan Angie.
Unsa ni ngalan na ani? Anji, malimot man ko. Katong isa may Abigail.
Mm, tuwa man to pikas pud siyang nanay. Naa ba koy payong ha?
Mm.
Kay ako kang
Ay, mula agdi, nakalakaw sa mi
Kay kay kaning akong payong double purpose. Ay pag akong cellphone aw dara.
ah ingana diay na siya.
Gabi ra na sila makauli na ro.
Mm, ay ayaw tumbi. Ana to.
Di.
Wala ka sa may dress.
Pero ko kay Presidente Pehita.
Wala ka may.
Mm, mag walking walking.
Mag-walking-walking sa aming mga senior.
Wa senior ba ni Inday di man.
Hindi, di, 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 di.
Ha? Da, kita man.
Dali, dali na.
Kita man.
Dali lang di.
Ito. Kani dak siya tagya dani Ros.
Ang bari kang nanay, dari kang ingko.
Ah, mao ni dani, wala na na.
Mm, yang duha.
So kung kung balayan na siya dani kung di lugar malukat, amin mo agi.
Do inyo inyo palugar ni Ros.
Mao gani nga amo jud ning lukat nang.
Ulo ka to kay wa mo ride ko nasa malupad.
Mm. Mao gani nga amo jud ning malo Ginoo amo jud ning paningkamutan nga malukat.
Abot lugar sa kalsada Ros, dato tamo sa kalsada.
Oh.
Ha?
Mm.
Ah, luwag ko man da. Okay, duha man kalutihan.
Duha man. Katong datong amo usa ra to katong kuan mao to kana Imping. February man to namatay si Imping no.
Mm.
Ag si Tay Victor?
fourteen. one. May.
May sa
May eight.
ah.
Oh, nine, nine, nine.
Eleksyon kasagaran.
May nine.
Oh, eleksyon to eleksyon.
Si Manoy Carling, bago lang July.
Mm. Hmm.
July eight.
Ako magpamisa ko kanang nga nang wa ko kakuan sa mga kuan kas akon kanang mga kuan.
Ako magpamisa kay kuan kanang kinsang kinsang nag-anniversary anang buwan may akong
Dato man sila mo agi.
Mm.
pamisahan.
Dato ta mo agi.
Oh, datag eh.
Ano tagi? Okay, duwa naman diri.
Mm.
Layo man diri.
Dala man natin ma makahandom sa atong mga katigulangan. Ah, mao na siya nang na antag kadto. Oh.
Hmm?
Antag ka kadto. Ang dadto nga ato. Kay mao man yung bunuda nga to.
Makilid man di kayo da.
Paki oh, bato.
Ang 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 imo ha man na tungod.
Hmm, kay kayo eh.
Tapos pinakaibabaw.
Tataliwa. Kay nang dari si Jack ini.
Kani dili niya ha.
Aw murag dari dapita ana.
Ka- Kari nga street ah dadto.
Magin jud dapit didto karing karing.
Mm.
Kani man ang padung ato.
Gid ah. Okay, murag naa man na ang langob tungod.
Mm.
Kay katong mga balay dadto, lain na to'y tagiya.
Terus kung ma, kung mabalayan gid siya diha ros gwapo kayo ros overlooking.
Lami lami ah ka jud.
O kayo.
Di man sad di man sad bukid kayo.
Di man dapli nang.
Di man sad bukid kayo.
Di man.
Ang lagi kanang gwapo gid sa balayan.
Wa pa lagi lami anto lagi mo kangadto ta ba lami magpa-picture ato. Wah.
Dili ta da.
Oo.
Pero man tay uban. O kita ra mga badya hadlok oy.
Dapat dadto ka magpa-picture. Mm, ay unta.
Kaya kailangan lang.
Man lang di mo kaya.
Unsa man dito?
Babaw.
Adi na siya mo kon.
Kaya man. Di makatuktok.
Oh. Di man po tuktok.
Kuan nang napoy di sa radio.
Okay ra man.
Kaya kana mga
Tuktok pa oy kay tuktok di tanawon oh.
Pero na may kuan nga na si Jan dato hanay hay.
di man ka di man inana yak. Mo inana man.
Ah.
Asa?
Pare ba Chocolate Hills nga tuktok man siya pero nga na man
Oh,
Oh, di ba kuan?
nakagi
liko-liko man.
Oo.
liko.
Kisa to tagian niya balay.
Di makatam sulod og langob.
Ang Virginia.
Mo untong tagian ng batay na no?
Mm.
Di makatam sulod og langob, langob.
Di.
O di, di makatam sulod og langob, kay di makasulod og langob.
Mahadlok pud ta ko.
Kuan. Nama imong darling.
Ba na bas aloy dan eh.
Daplin lang.
Nama imong darling.
Dap dapli nang.
Nama imong darling.
Aba.
Di ba na, di makatong laag imong.
Ay, Loy! Mato sa may kugtong, Loy! Wala agra mayo niya.
Naara man ka ka, di man ka mulakaw. Di ka mulakaw? Awa kay duty.
Kumain na mayo niya.
Ah, unya gabi eh. Ah, okay ra. Okay, unya pong gabi ato mami matawag ni kuan. Ato oo unya gabi eh. Dani mami ato gabi eh.
Wa na wa na gid ang bali bali bali. Sa una lang na ano.
Wa lagi. Wa lagi.
Kisa may magpaayo na na na.
Kamaripi naman kuno na. Aw kang kuan na oh, maripi.
Marpiso, ang magpaayo si Maripe. Ayo ang tanang rin-rin.
Oh. Wa ko nagkuan sa kabalo sa rin.
Aw dili kay ang rin-rin lain mo kay ang rin-rin ra. Ang may bahin ni rin.
Di. Eh, jago na kay apo ban siya. Duha ra ba siyang anak.
Ah, bahin na ni Maripe og ni kuan.
Oo.
Sa tulan niya tate. Ayang iso ni Maripe.
Si Boyet.
Oh, buyet.
Oo, nya uwan mo buyet. Anak na.
Oh, mga anak.
Naman siyang anak kanang duha kato rin.
Oh.
Oh.
Katong manghod na human to eskwela.
Nahuman na to tanan.
Nagtrabaho na. Unsa kani ngalan ng tong aninda ani? Anak to ni Dia no.
Oo.
Sabaan ta man to gabi eh, kay nakaingon.
Ah, mao ba?
Uy, asa ba mga dalaga?
Maglaag.
Sana all.
Booking sila kay Susay.
Ah, kuya wala nagpakulong sa galingon, no? Nga labay kulong lang sa una.
Sige.
Ano ko sa una, kasi naman gito na ng dalan ninyo.
Hmm. Unsa man na sing? Unsa na?
Saan?
Tata?
Kaya?
Imo mga manguha ka?
Ah.
Nayamo, nayamo dadto kuha.
Leh, bye. Dagan.
Bye.
Hmm.
Hmm, mga lata.
Katong katong tanduay.
Likod.
Aw ayaw to kay kuan.
Oh, okay na.
Likod asa ba?
Kato lang mga lata katong tanduay. Aw ikaw ang kuha. Ah, di baligya man tong Ronel, kuhaon to.
Kuha mo?
Ano tong kuan kay kuan kuan baligya tong Ronel.
Oh, bay. Yak. Ay, yak. Ano na? Pwede mo man. Di ba dak?
Adi man ato.
Ano ko dak ko bay.
Hmm.